Ayan po mga ka-vendors, bibigyan ko si nanay ng panindang talbos ng kamote para may paninda siya. May halo yung paninda niya. Ayun po si nanay. Oh. Ayun po. Ayun po si nanay. Ayun si nanay. May ibang ginagawa. Bigyan natin ng talbos para may paninda siya. Bigyan natin ng talbos si nanay. Para may paninda siya. Madagdagan yung paninda niya. Ayun. Meron din pala siyang talbos. Ito po, talbos ng kamote po yan. Para may paninda si nanay. Ito si nanay. Oh. Ito po paninda ni nanay. Oh. Nay!
Ay, tumigil.
Nay, oh, paninda mo.
Ay, salamat ng marami.
Ah, paninda mo yan para maka, meron ka paninda.
Hmm, kaibigan, salamat ng marami.
Nay, marami ka ng tinda, Nay, ah.
Eh, paunti-unti 'pag nakakabenta ako.
Ah.
Paisa-isa ang bili.
Oh, at least kahit papaano lumalago, di ba?
Oo, yun lang, ganun lang paunti-unti.
Oh. Unti-unti lang.
Oh. 'Yan. Is isang ganito, isa paisa-isa, 'pag nakakabenta ako minsan ng labong.
Oh. Kaya mo na, pagka makasahod tayo, no? Wala pa akong sahod na eh.
<laughs> Kaya
Di pa nakakasahod, ang hirap sumahod sa YouTube.
<laughs>
Walang ano, walang magandang views.
Darating din yun.
Oo nga.
Hayaan mo makaka-ano ka rin diyan.
Tagal din ako nakabalik sa'yo.
Oo.
Kasi wala talaga.
Hayaan mo, talagang ganun lahat.
Nag-iipon, wala, hindi makaipon.
Oo, swerte-swerte lang.
Nasusunod lang yung kita.
Ang importante
Gumugulong ano.
oo, nakakatulong, hmm, nakakaraos.
Oo. Hindi natin mapagawa yung pwesto mo na to.
Hmm, yun nga. Dapat
Lahat mag maayos-ayos man lang sana yan ano.
Oo nga, dapat talaga, eh, m maging maayos ano?
Oo. Wala pa tayong, wala pang napasok na sponsor eh.
Hmm. Mm, 'pag ano, hindi bale na swertihin din tayo.
Oo, sana swertihin tayo, Nay.
Mm, swertihin magkaroon.
Pa pabili nga ako isang coke, Nay.
Hindi, 'wag ka na, bi mag-ano ka na lang.
Hindi. Bibili ako kasi para may benta ka.
<laughs> Yun nga.
Hindi pwedeng hindi bayaran yan.
<laughs>
Negosyo yan eh.
Wala na naman ang aking Ay. Pawala na naman.
Kahit man lang sa Coke, makabenta ka sa akin.
Hmm, 'di bale na, ito naman malamig.
Oh, nay, oh.
Oh, sige ikaw bahala.
Hmm.
Salamat. Oh, pawala na naman ang soft drinks ko.
Oo.
Hayaan mo na.
Hindi ba yan malalanta yung ano mo dyan ay, gulay?
Didiligan ko na lang ng tubig.
May nabili ba? Kangkong, gusto mo?
Hindi basta ito kasi minsan sariwang-sariwa naman saka maganda ang dahon.
Kapipitas lang yan ay, kasi galing ako sa Parkland.
Oo.
Nadaanan ko may nagpipitas ng talbos.
Ah, doon.
Sabi ko, tika, makabili nga muna, maibigay kay nanay.
Mag oh, salamat naman. Maganda, maayos, oh. Sariwang-sariwa. Hmm, magandang pagkatalbos. Maganda. Importante may tinda-tinda, mga gulay.
Oo. Oo. Malaking bagay na yan.
Mm.
Kahit papano,
Kahit papaano kakaraos din.
nakakaraos ang buhay.
May pambili ng pagkain. Gano'n ang buhay.
Sige na, nay, pasensya ka na dyan ay sa dala ko ha.
Pa Oo, sige salam salamat.
Wala, wala talaga. <laughs> Sige, nay.
Salamat ng marami.
Oo.
Gulay kahit na paano.
Gulay-gulay lang muna.
Oo, sige lang.
Susunod na lang yung mga ano.
Importante yan.
May bigas ka pa?
Ay. <laughs> Ang hirap magsalit.
<laughs> Sa susunod na punta ko, baka madalang kita ng bigas.
Salamat din naman ng marami. Eh ano, eh, tiyaga-tiyaga lang.
Tiyaga-tiyaga lang. Uy, yung soft drinks mo na eh.
Oo, sige lang. Salamat ng marami at kahit papaano
Ito tindahan ni nanay, oh.
may tinda-tindang gulay-gulay.
Ito, tindahan ni nanay. Gusto kong mapalago to.
'Di ba? Hmm, mabuti naman na pasyal-pasyal, pasyal-pasyal.
Dami mo na tinda na, oh. Lagi ako nadaan dito araw-araw.
Hmm.
Araw-araw ako nadaan dito.
Araw-araw.
Oh, natatanong kita dyan. Nadadaanan, nadaan lang ako kasi.
Yan, labong.
Ayan, sarap yan.
Kahit papaano may bumibili rin.
Labong, oh. Mm-hmm.
Yan, mga bayabas. Talbos-talbos.
Anong ano yun, te? Anong sa mabulo?
Mabolo.
Ah, mabulo ano?
Dampot-dampot lang yan diyan, gilid-ilog.
Ah, mga kuha lang dyan sa mabulo.
Kasi magagalit 'pag nakitang umaakyat, nangunguha, gagalit sila.
Oo. Pag nakitang kinukuha, umaakyat. Ano nga pala pangalan mo, Nay?
Yoli, Yoli Almadin.
Yuli? Ilan taon na po kayo?
Ano na ako, senior, six sixty-five.
Ay, sixty-five na po kayo?
Mm.
Matanda na rin pala. No? Uy, dami sa bu...
Ayan, oh, kahit na paano nangunguha ng bayabas.
Daming... Mm-hmm. Bayabas, no?
Gusto mo?
Hindi na, Nay.
Ah, sige, ikaw bahala.
Punta mo yan.
Eh, asawa, asawa, yan asawa mo tay?
Ganun yan. Oo, uuwi yan sa anak niya sa area.
Tatay. Ah, sa area.
Oo, uuwi yan. Linggo-linggo umuuwi yan sa anak niya. Marami na rin apo yan.
Pinapasyal-pasyalan ka lang pala dito.
Oo, ganun lang.
Hmm.
<laughs> Kahit na paano.
At least, kahit paano, makakuha lang ng bayabas, may paninda ka na, ano?
Oo, bayabas, mga labong.
Hmm.
Yan, talbo.
Binigay niya.
Binigay ko, tay.
Pagulay-gulay lang daw muna.
Panggulay-gulay lang muna, tay, kay wala pa talagang pangayuda.
Ang ganda, ang ganda.
Kunin ko na lang sa area ito. Kunin ko na lang sa area ito.
<laughs>
<laughs> Nakursunadahan pa ni tatay.
Nakursunadahan pa.
Yung manugang ko, mahilig dito.
Ah. Pwede naman yan, tay. Saan ka sa area, tay?
Area eh, San Lorenzo Uno.
Ah, sa Lorizono. Diyan ako dati nakatira.
<laughs>
Ang pangalan niyo, tay?
Bartolome ako, Bartolome.
Ah, Bartolome.
Siya nagbigay ng bigas, yun.
Doon kami bumubuto.
Sa area.
Oo.
Dati ako taga San Lorenzo Ruiz.
Ay, ay, doon, doon sa, oo, San Luis, doon, doon, pagkatawid ng tulay.
San Lorenzo Uno. Di, sa may tulay mismo.
Ayun, San Luis, San Lorenzo.
Oo, ah, doon mismo sa may tulay.
Oo.
Ano yan, uno pa yung, uno pa yung di pa, mak- kasi pag nakatawid doon sa ano, San Luis na yun.
Oh, San Lorenzo Ruiz. San Luis na yon, yung kabilang tulay.
Dito, dito ka pa.
Oh, dito lang kami sa San Lorenzo Uno, Area E.
Sila bago dumating ng tulay.
Dito kayo sa may simbahan, ano?
Malapit na,
Oo.
Malapit.
lampas.
Ah, malapit na yung, halos, harap kami sa dati doon, yung ano ng, ano, yung kabaong.
Kung dito manggagaling, lampas. Game. Game.
Ah, yung purinarya.
Punerarya.
Oo.
Oh, ayun, doon sila malapit.
Doon kayo sa tapat lang noon.
Halos harap kami yung kanto doon dito.
Sa
Bago
Ay, oo, oo.
kabila.
dumating ng yung
Hmm.
kabaong.
Doon na sa
Ngayon wala na.
Alam ko na yon.
Ano na yun ngayon, bilyaran na.
Bilyaran na ngayon yon.
Oo.
saka yung palakasan, game.
Wala na makabaong doon.
Game ba yun?
Mm-hmm.
Tawag?
Matagal na rin hindi ako nakakapunta ron kasi dito na ako nakatira sa bayan eh.
Mm.
Ah, sa bayan na kayo mismo.
Oo, sa bayan na ako nakatira.
Yung kapatid ko, doon sa bayan ng
Oo.
bahay namin. Ano pa kami? Tatlo pa kami magkakapatid. Mga pamangkin ko sa Valenzuela naman.
De, kapitbahay nyo si Marang, ano, ano, ano ba yun? Ma Marangga ba yun?
Barangay. Oo.
Kapitbahay mo.
Eh, yung nagpipicture.
Oo.
Ay, matak-tatak yung kapitan yan.
Ilang beses na tumakbo ng kapitan yun dyan, di ba?
Ay, tatakbo siya kapitan.
Tat
Tatlo yata sila ngayon maglaban-laban o apat.
tatakbo ulit siya ng kapitan ngayon. O sige na, yun lang na muna na ha.
Oh, salamat.
Pasensyahan nyo muna.
Oo, ayos lang.
Tay, salamat. O si nanay, pinunta ko
Ingat.
Ano yan? Sino sa ko dyan?
dito. Ha?
Ay, okay na.
Ayun, tricycle ko.
Ate, na?
Oh, pa, hindi, papunta pala ako doon. Kukuha ko saging.
Mga
Ah,
Ah, ako, mamaya pa ako.
Ah, sige tay. Yan po mga ka vendors. Oh. Hindi dinadaanan po ko po kasi yan dito sa papuntang Amadeo. Yan po. Oh. Ayan mga pap- galing ano yan oh, pabrika. Ito po papuntang Manggahan po yan. Ito naman ang papuntang Amadeo. Yan po mga kabindor, pa-support naman Ka Vendors Vlogs. At huwag kalimutan kalimbangin ang post button para maging updated tayo sa lahat ng ating video. At huwag kalimutan mag-like, mag-share. Salamat po mga kabindors. At huwag kalimutan si Kuya Val Santos Matubang, Ma'am Edna, Kalingap Rab. Yan po mga kabindors. Salamat po. Bye-bye. God bless. Love you all.